Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Lunes, ikalabintatlong araw sa buwan ng Enero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating pong mga balita, sa araw na ito ng Lunes, heavy to intense rain ang inaasahan sa silangang bahagi ng Luzon at Northern Samar dahil naman sa pag-iral ng shear line. Ayon ito sa pinakahuling weather bulletin na nilabas ng PAGASA. Sa heavy rainfall outlook na inilabas ng PAGASA simula pa kahapon, sinabi nito ng heavy to intense rain mula one hundred hanggang two hundred millimeters ay inaasang ipapatak na ulan sa lalawigan ng Catanduanes hanggang mamayang hapon. Inaasahan din ang maramihang mga pagbaha sa iba't ibang lugar, lalo na sa mga lugar na tinuturing na urbanized, mga low-lying o malapit sa mga ilog, sabi pa ng PAGASA. Samantala, ang mga sumusunod na lugar ay makararanas ng moderate to heavy rains ng fifty to one hundred millimeters ng ulan hanggang mamayang hapon. Ito ay ang mga lalawigan ng Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate at Northern Samar. Sa kahiwalay na weather advisory, nagpaalala ang PAGASA at nagsabing ang shear line ay nakakaapekto ngayon sa Southern Luzon at maging sa eastern section ng Kabisayaan. Kaya asahan na raw ang pagkakaroon ng pag-uulap ng kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa Visayas, Bicol Region, Mimaropa at Quezon. Muli inulit ng PAGASA ang kanilang paalala. Posible ang mga flashfloods o mga landslide dahil naman sa mga lugar o sa mga lugar na moderate hanggang heavy rains ang tatanggaping patak ng ulan. Kaugnay pa rin sa ilang araw ng walang tigil na pagbuhos ng ulan sa ilang mga lugar sa bansa, lalo na sa Bicol Region. Mas marami pang barangay sa Bicol Region ang binaha dahil sa pag-apaw ng mga tubig sa ilog sa iba't ibang lalawigan ng Bicol Region hanggang kahapon ng hapon. Dala pa rin ito ng mga pag-ulan dulot ng shear line. Sa bayan ng Libon sa lalawigan ng Albay, ang mga barangay ng Paklas, Ologon, Bulusan at Bonbon ay binaha. Ang mga road section sa naturang mga lugar ay hindi pwedeng daanan ng anumang uri ng sasakyan. Nagsagawa na rin ng mga otoridad ng road clearing operation sa mga landslide areas sa barangay Burabod. Ang mga motorista ay pinaalalahanan na mag-ingat at mag-take ng precautionary measures.
Daan, daan ding mga residente ang na-displace dahil naman sa landslide na nakatambak ang putik sa ilang mga bahay sa nasabing barangay. Dala pa ito ng uh, Tropical Storm Kristine noong Oktubre ng nakalipas na taon. Sa bayan ng Daraga, ang mga lansangan sa barangay ng Budyao, Inarado, San Ramon at Bañadero ay hindi pa rin madaanan hanggang kaninang madaling araw dahil sa pag-apaw ng tubig sa ilog. Sa lalawigan naman ng Catanduanes, ang malakas na pag-ulan ay naging sanhi ng landslide sa barangay Pananaugan sa bayan ng Bato kung saan ang mga lansangan dito ay natabunan ng putik. Bagaman ang mga debris sa landslide ay nalinis na, ang mga motorista ay pinapaalalahanan pa rin na maging dahan-dahan sa pagmamaneho sa barangay Bagong Bayan dahil sa madulas ang lansangan dahil sa mga putik. Sa bayan naman ng Baras, sa Catanduanes, ang mga pagbaha ay naiulat din sa barangay Salvacion, Tilod, Batulinaw, Muning at Pananaugan. Sinabi ni Pandan Town Mayor Raul Tabirara, suspendido ang klase sa araw na ito sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan dahil sa patuloy na malakas na pag-ulan. Samantala sa Santa Male, Santa Magdalena, Sorsogon, nagkaroon din ng minor landslide sa isang quarry site sa barangay San Rafael kahapon ng umaga. Naharangan nito ang kalsada ng ilang mga oras. Wala namang injury o casualty na iulat uh, sa nasabing insidente. Kahapon pa ng alas onse ng umaga ang PAGASA, nag-issue na ng red rainfall warning sa Albay at Northern Samar kung saan inasahan ang severe floods at landslide dahil naman sa malakas na buhos ng ulan. Itinaas din ng PAGASA simula pa kahapon ng orange rainfall warning sa Sorsogon at Catanduanes na may kasamang babala ng pagbaha sa mga low-lying areas at maging sa mga river channel.